Wow, malapit na mahinog ang ating palay mga kabukid. Kulay yellow na po mga kabukid ang ating palay. Ibig sabihin ay malapit na po yan ma-harvest. Mga isang linggo na lang po ang hintayin natin ay mag-aani na po tayo ng palay. Hinihintay lang natin na mahinog yung mga nahuli sa pagbunga, yung mga hilaw pa. Yan po ang ating hintayin at mag-aani na po tayo ng... So yun, welcome po mga kabukid sa ating munting channel. So yun, nandito po tayo ngayon sa palayan kung saan ay binisita po natin ating palay. At nakita nga natin na kulay dilaw na nga ay malapit na po tayo mag-harvest. Mga isang linggo na lang siguro ay makakapag-ani na po tayo ng ating palay. So hinihintay lang po natin ang bunga na medyo hilaw pa, yung mga nahuli, yung mga hindi pa hinog. Hintayin natin na mahinog kasi sayang kapag hindi po natin hinintay kapag inani po natin ang palay kasi masayang po. So again, sa mga baguhan pala sa channel ko, huwag kalimutan po na mag-subscribe para po updated ka sa lahat na in-upload ko na video. So ang channel ko pala ay nag-upload po ng mga video na o nagpapakita ng mga video na about po sa pagsasaka, kung paano po ang aking pamumuhay bilang isang magsasaka. So sana po ay ma-inspire po kayo. Huwag kalimutan na mag-like po ng aking mga video at mag-share kung gusto niyo naman po mag-share. At kung gusto niyo mag-support, pwede niyo po gamitin ang super thanks sa ating mga video. Sa pagla-like lang po, okay na po yan sa akin. So again, nandito po tayo ngayon sa palayan. So ayan mga kabukid, so malapit na talaga ma-harvest. Tingnan nyo naman. So napakadami ng butil ng isang uhay ng palay mga kabukid. So ito po ang kagandahan po ng blended po na variety ay maliliit pong butil pero napakadami po. So sulit kaysa ibang variety, kaya hindi po namin iniiwan ng ganitong klaseng palay. Lagi po kami meron nito kasi maganda po ang ani ng ganitong palay.
Dahil napakapino po ng bunga, napakagamay o napakaliit po ng butil ng palay. Pero pag inani mo na po, pag inarbis ay doon mo talaga makikita na napakaganda po ng klase ng palay. Kaya hindi po namin iniwanan ng ganitong klase na palay. Kaya lagi po kami nito meron. At ito mga kabukid, pakita ko sa inyo ang nahuli sa pagbunga. Ang palay namin, ito po ang RS18 o RS18 variety na kagaya din ng itong nauna namin na Blended. Kasing ganda din ng bigas. Saka napakaliit pa ng mga butil. Kaya napakamahal nito. Kaya po hindi po namin iniwanan ang dalawang ito, ang RC18 at saka Blended, kasi pareho po ang presyo ng bigas. Napakamahal po. Ito po ang hinahanap sa mga mulinuhan po ng bigas, sa mga kiskisan po ng bigas. Ito po ang hinahanap ng mga negosyante o ng mga nambibili ng bigas. Ang Blended at saka RC18. Kasi napakaganda po ng bigas. At maganda din po ang luto nito. Kaya lagi po kami nito meron. So sa pagsasaka mga kabukid, kahit po ano kaganda ang palay po natin, so wala pa rin. Hindi pa rin tayo aangat kasi kapag nag-ani na po tayo ay napakamura lang po ng palay at saka ang bigas. So kahit nga ngayon hindi pa kami nag-aani, ay sobrang mababa na po ang bigas at saka palay. So minsan wala na nga bumibili dito po sa amin. Gaano pa kaya, paano pa kaya kapag nakapag-ani na po kami ng palay? So wala na talaga bibili ng palay. Kung meron man ay mababa na talaga. Kulang na lang, ibigay mo na lang ang palay. Kulang na lang, hingin na lang sa iyo ang palay kasi napakamura na talaga. Tingnan nyo naman, kahit pa gaano kaganda ang palay mo, kapag mura lang naman ang bili, so wala pa rin, hindi pa rin tayo angat. So ganito talaga ang buhay ng mga magsasaka. Habang buhay ka na magsasaka. So okay lang naman kung mababa ang bigas at palay, basta babaan din ang mga produkto na gamit sa pagsasaka, gaya ng mga fertilizer at saka yung mga pesticide. Kasi napakamahal ngayon ng fertilizer at pesticide. Kasi kapag hindi ka gumamit ng fertilizer at pesticide, so wala kang maaani sa mga Siguro mga 20% na lang maani mo kung wala kang fertilizer at pesticide. Kung mababa ang palay at saka bigas, so wala na. Talo ng mga magsasaka. So mabilis talaga mga kabukid mahinog ang palay kapag umulan at saka umaraw. Kapag nagpalitan po ang araw at saka ulan, so mabilis mahinog ang ating palay. Ilang araw pa lang na hindi po tayo nakapunta dito. Ito na ngayon ay malapit na talaga ma-harvest. Kung walang iba, pwede na siguro ito ma-harvest pero sayang ang mga hindi pa hinog.